Nag-acquire ako ng ibon ngayon, siyempre number one, bloodline na.
Mm. Yes.
Yun ang pinaka-importante. Ngayon, ang management, for me, tingin ko pantay-pantay na lang tayo eh.
Mm.
Lahat marunong na. Tsaka,
So mga kamaster, mga ka-advanced hobbyists, so welcome sa Pigeon Talk one oh one with Boss Jaime Lim and our special guest, isa sa mga clocking chairman ng P H A at sa mga board of trustees ng P H A, walang iba kundi si Boss Anson Ong. Boss, yeah.
uh, good afternoon and thank you, Sir Jaime, for
Yeah.
Thank you, Anson, uh, uh, for dropping by.
the invitation.
Mm.
Yes.
Anytime. Basta kayo.
Ayan.
Isa sa mga bigatin sa pigeon racing world si Boss Anson Ong ng Baesa, Quezon City. Member ng P H A at M M F C at kilala sa pagiging seryoso pagdating sa loft management, breeding at conditioning. Pero kahit gaano siya ka-focused, chill lang to si Boss Anson, low-key pero deadly sa karera. Ilang beses na rin siyang nagpakitang gilas sa malalaking race at marami sa mga ibon niya may dugo ng panalo. May isa pa nga siyang breeder na kapatid ng ikawalong overall sa dalawang libong Millennium Bond Race. Bukod sa pagiging consistent fancier, generous din siya sa pagbabahagi ng tips sa mga baguhan. Mapa-loft visit or online video, laging may matutunan ka. Kung gusto mo ng tahimik pero solid na inspirasyon sa pigeon game si Boss Anson Ong, isa yan sa mga dapat mong tinitingala.
Kayo.
Mhm.
So ayun, before we start, sir, uh, may questions yung karamihan sa iyo. Although na nagche-check kami ng mga comments regarding, kasi marami kasi nagre-request, si Boss Anson Ong naman ang ating i-ano.
<laughs> Salamat.
Oo. So ang ang question nila for you is paano maging consistent winner sa P H A?
<laughs>
<laughs>
Ah, uh, siguro, siyempre, kasi pag nag-acquire ako ng ibon ngayon, siyempre, number one, bloodline na.
Mm. Yes.
Yun ang pinaka-importante. Ngayon, ang management, for me, tingin ko pantay-pantay na lang tayo eh.
Mm.
Lahat marunong na. Tsaka, ngayon, puro ano na eh, andyan dyan na lahat ng vitamins, mga gamot. Hindi kagaya nung back way back ten years ago.
Before, yeah. Uh-huh.
Hindi ganun kadali.
Mm.
Kaya ngayon, yung mga newbies, uh, hindi na sila ganun kakapa.
Mm.
Siguro, yun ang malaking tulong na rin sa akin.
Mm.
Kaya nananalo rin, ganun. Tsaka sharing of bloodlines, yan.
Yeah.
Importante yan sa mga kaibigan.
So mostly ano yung mga bloodlines na hawak mo sa iyong lofts?
Ah, uh, ang umiikot sa loft ko talaga, ah, uh, yung Florison na galing kay Ray. And uh, binigyan ako ni Ayan Chua ng ano eh, ng Colson.
Colson?
Yeah,
Yeah,
Colson.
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 Tapos tong huli, nagpasok na ako ng mga Dilema at saka ng Etienne Merlin. Yan, yan ang halos umiikot sa akin. Tsaka yung mga, meron ako yung mga galing kay Harry C din. Maayos din yun.
Mm.
Ah, yung kay Harry, mga American line yata, no?
Dirty Harry.
Hindi ko na alam eh, kasi ang tawag niya is C two eh. Hindi ko na rin alam paano naging C two, pero nung, nung inaalam ko yung bloodline, <clears throat> parang may pasok kay Luis.
Luis.
Kay Luis, yun. Yun ang, yun ang sabi sa akin ni Harry. Magagaling yung ibon din ni Harry, sa totoo lang.
Mm. So, kamusta naman po ang team niyo ng North and South ngayon sa P H A? Bu-
Ah, kagaya kanina, yung North, umakyat ako sa loft, sinilip ko yung mga North ko, oh, okay na sila, nakabihis na. Maganda na sila.
Mm.
Yung mga South, ah, lugon pa, mga bata pa kasi. Oo, yun. Pero yung mga North, tingin ko okay na sila. Yun. Swerte na lang, sana.
<laughs> So, paano sir yung mag- nagiging preparation niyo pag nag-start na kayo mag-road training?
Well, usually ako, bago ko mag-training, bago ako sumama sa club, nagbibitaw kami sarili. For, para ma-orient yung orientation ng kalapati ko, marunong sila.
Self-training. Mm.
Kasi pagka, ah, sa akin lang yun ah, pagka, kunwari, sinama mo sila sa track, eh lahat yun puro bago,
Mm.
Mhm.
kanya-kanyang lipad.
Mm.
So baka masama dun yung kalapati natin. Hindi kagaya yung pagka binitawan mo na sila, sila-sila lang, parang alam na nila yung dadaan.
Okay, ang club training starts by August.
Yes.
So more or less, uh, yung road training mo starts by?
By August din ako.
Ah,
Titingnan ko yung pinaka first Cabanatuan ni P H A. Doon ako sasabay.
okay.
Okay.
Oo. Usually, gagayahin ko lang naman kung ano yung training niya eh.
Yes, kay
Kasi malalapit lang. So, kahit pag araw-araw ako, okay lang.
Ah,
Okay.
Yun ang ganun ako mag-prepare.
Mm. So, ang pasok mo ng club is Cabanatuan?
Oo, kung ano yung first Cabanatuan, ay see to it na sasabay na ako.
same kami.
Mm.
Pero sa akin, mga Gapan, Kaban. Before, mag uh, before Cabanatuan, Gapan, yes,
Oo.
Mm.
sumasabay na ako.
Sumasok.
Ayun.
Before that, nagsasarili kami.
Oo.
Ah, after nag-club training, di ba mostly three times a week ang club training natin.
Mm-hmm.
May mga continuous self-training pa ba kayo?
Wala na ako, wala na.
Okay.
Pag ano na, sa derby na.
So, lahat yun sa derby.
Uh, Mythos na derby. Mas gusto ko yung ka, uh, kami, ako mismo nagte-training, kami, yung team ko, para at least kontrolado ko yung oras.
Mm-mm.
Kung ano oras ko gusto bitawan. Kasi minsan medyo masama panahon, iuwi ko.
Mm-mm. May mga particular time ba kayo na nagre-release sa self-training?
Ah, uh, actually dati pag nag-release ako, eh, mainit eh.
Yes, so.
Mainit, pero nung huli binago ko na.
Mm.
Pag mainit, ah, anong oras?
Usually nine thirty, ten.
Okay.
Mm. Okay.
No, may, may, binago ko na eh, ginawa ko umaga.
Ngayon, binago mo mas maaga.
Yung ah, mga six thirty, ganun, wala pang init.
Okay.
Mm.
Para sa akin, ganun.
What's your reason? Ba't binago mo?
Kasi pagkadating ng ano, pagdating nung tin- pag mainit, parang mas lalo silang nahihirapan eh.
Okay.
Ay, an- ano ko lang yun ha, for me lang ha. Ngayon, pagka umaga, parang nag pinitawan mo sila, parang nagfe-flex lang sila. Yun naman, yun naman, oo, yun naman ang importante, hindi bumigat yung ibon natin eh.
The same. Maaga rin ako.
Makalipad, hindi bumigat.
Mm.
Yun ang ano sa akin.
So, ah, pi- yung sa P H A niyo po ba, bukod sa P H A niyo, may mga other clubs pa ba kayo nililiparan?
Ah, pagka North and South wala na P H A.
Yes.
Pero nung summer, kagaya nung summer, kasi wala namang summer race si P H A, so naglaro ako ng N H P C at saka ng B B C M.
Yes. Okay. So every every summer, sir, nasa mga small club kayo, sir, naglilipad?
Ah, baka this coming summer, pahinga muna kami kasi sabi nung tao ko, pahinga daw muna sila eh.
Mm.
Ah, ako, sa totoo lang, para sa kanila na yun eh.
Okey, oo. Yes, kumbaga parang uwi muna sila ng probinsya.
Kasi pag Hindi, no, no, no. Ibig sabihin, kasi tinatanong sila, oh, gusto niyo ba maglipad? Pag sinabi nilang
Ah.
Okey.
gusto, kasi eh, para hindi sila tamarin or what, di ba?
Yes, yes.
So, lipad. Eh, itong huli, tinanong ko, gusto niyo maglipad? Sabi sa akin, boss, pahinga muna tayo.
Okey.
Uh, before sa meeting, I remembered P H A was planning na magkaroon ng summer race.
Okay lang.
Ba't di natuloy?
Tama, yes. Ah, actually, kay ano eh, si Nelson ng ano doon eh, kung hindi natuloy, hindi ko na rin maalaala eh.
Hmm. Kasi at I thought tuloy, naghanda ako.
Hmm.
At hindi natuloy, nilipad ko na sa ibang club.
Oo.
Mm.
Ah, pwede naman natin, pa, parang konti yatang sasali eh. Yun ang naging ano eh, yun yata naging dahilan.
Oo, kumbaga parang sa P H A kasi nakasanayan talaga na kapag summer, pahinga talaga yung mga loftman.
Hindi naman dati, baka way back twenty years ago, baka may summer eh.
May summer, tapos ah, si Champion Huy ang mahilig doon.
Yes, miss.
So lahat ng pinakisama niya, sumasali kami.
Oo, si Cha, si ano, Uya, si Uya. Oo.
But I think the main reason na nawala yan, kasi di ba after South Race, papasok na yung mga sisyo mo, tapos may summer, mahirapan.
Mhm.
Oo.
Pag maliit ang loft, hirap.
Oo.
Oo.
Yes, oo. So, pawala na po, pawala na nung huli, kukunti na sumasali, nawala.
Parang ganon.
Oo.
Kasi yung loft eh, ito na loft ko, tapos meron pang summer na ibon nandyan, paano ko ipapasok ang pang, ano, summer ko nandyan, paano ko ipapasok ang north?
Yes.
Oo. Kung maliit ang loft, yun yung problem.
You know? Yes.
Oo.
Pag malaki loft mo, okay lang.
Okey lang.
Oo. Ganun ang ano.
Mm. So, si Boss Anson Ong, papaano pumili ng breeders for pairing?
Well, ako talaga, siyempre, una-una, pedigree.
Mm.
Okey.
Lahat naman tayo doon babase, pedigree eh,
Pedigree, ah.
Mm.
no? Tapos, siguro, Pangalawa, yung conformation ng katawan.
Mm.
Kasi nung huli, eh, ako ah, sa akin ah, for me, ano eh, parang mas, mas gusto ko na yung maliliit na ibon eh. Sa ngayon.
Small, medium, or small lang talaga, sir?
Kung kaya small eh. Pero pagka wala tayong magagawa eh, medium.
Yes, oo.
Pagka may nakikita akong large, hindi ko na
Hindi mo nila.
Pareho tayo.
ginagamit eh. Oh.
I hate big birds.
Oh.
Most of your winners po ba small bird lang, sir?
Hen kasi.
Yeah.
<laughs>
So, ang favorite niyo po ba hen or cock pagdating sa ano? Or most of your winners is hen?
Oo eh, puro hen ang kumikilos sa akin.
<laughs> Pareho rin sa akin eh.
Hindi ko rin alam eh.
Maybe eight out of ten.
Okay.
Puro hen sa akin eh.
Parang ganon. Siguro, ang ang ano talaga, by nature, talaga mas mabait ang babae sa lalaki. So, mas masipag sila umikot.
Oo.
Mm.
'Di ba? Parang babae, uwi kagad. Eh, mga lalaki, by nature, 'di ba?
Yes, so.
Aalis pa, mamamasyal pa. Parang gano'n.
Sa loft exercise ko, ang hen one hour no problem. Ang cock bumababa.
Tama.
Bumababa.
Parehas din sa akin, gano'n din.
Oh.
So, magka-separate po ang hen and cock niyo, sir?
Ah, oo, separate ako.
Sa palipad.
Palipad.
Ah.
Pero ngayon, ginawa ko,